Okay, good morning ulit. Meron tayo dito isang bago. Ayan, with sidecar. Survey lang tayo kung okay ba to sa Pinas. Ayan. Mini 150. 150cc siya. Propeller type. Disc brake niya harap likod. May forward reverse siya. Ayan. Yung speedometer niya digital. Halos same siya ng classic. Tapos may USB siya dito. Yung mga lever niya aluminum na. Same din yung size ng motor dun sa isa nilang 150cc. Parang classic siya. Ayan. Tingnan nyo yung mga bracket doon sa sidecar. Talagang heavy duty. Diba? Meron siyang ilaw dito sa sidecar. Yan. Hindi pa nakakabit yung muffler. Yan. Full LED na rin yung headlight, signal light niya. Yan. Harap likod. Siguro pagka nakalabas sa Pilipinas yan, i-review ulit natin kung ano pa yung mga idadagdag natin dito sa motor.